Good evening! Magluluto tayo ngayon guys ng kinamatisang chicken. Lalagay tayo ng cooking oil. Olive oil pala yung ating gagamitin. Then, magisa tayo ng bawang, sibuyas, at luya. Then, sangkutsan muna natin. Then, maraming kamatis. Hayaan muna natin na madurog yung ating kamatis. Ayan, nadurog na yung ating kamatis. Then, isunod na natin yung chicken. Add tayo ng paminta. Then, titimplahan natin guys ng patis. Lawrence patis yung ilalagay natin. Then, takpan muna natin. Mamaya natin hahaluin. Ito na yung ating kinamatisang chicken. Papatuyuan muna natin ng konti. Kasi medyo marami pa yung sabaw. Titikman ko na muna. Wow, ang sarap! Takpan muna natin. Ito na guys, luto na ang ating kinamatisang chicken. Then ilalagay na natin yung onion leeks. Tatoppings lang natin sa ibabaw. Good evening! Ayan, luto na.